Kayo ba ay naghahanap ng pwedeng mapasyalan na malapit sa Metro Manila ngayong weekend? Isa sa pwede po ninyong pasyalan bilang pamilya ay ang Hinulugang Taktak sa Antipolo City. Ano nga ba ang makita sa nasabing pasyalan? Alamin natin mula kay Bien Manalo. Live, Bien?
Hanap nyo ba ay mapapasyalan this coming weekend? Nature-friendly, accessible, at higit sa lahat, libre. Abay, bakit hindi bisitahin ang Hinulugang Taktak dito sa Antipolo sa Rizal?
Perfect ang Hinulugang Taktak sa family bonding. Dito sa Hinulugang Taktak, achieve na achieve yan. Pero bakit nga ba ito tinawag na Hinulugang Taktak?
Ayon sa mga matatanda, nung araw daw may nahulog na kampana sa mismong binabagsakan ng falls, kaya tinawag na Hinulugang Taktak.
Pagpasok mo pa lang sa gate, bubungad na agad sa iyo ang luntiang kapaligiran. Nariyan ang dinarayong Nature and Adventure Park. May rappelling, swimming pool, canopy walk at spider web. Pero ang good news, lahat yan for free. Marami ring Instagrammable spots sa Hinulugang Taktak na talagang pupusuan ng mga Gen Z at millennial, maging ng mga young at heart.
Araw-araw, maaga pa lang, may dumarating yung mga miyembro ng SEMO, nililinis na, nagwawalis, dinidiligan lahat ng halaman, at meron tayo mga pinagbabawal na bawal magluto, bawal manigarilyo, bawal mag-vape. Naanyayahan po namin kayo na pumunta dito sa Hinulugang Taktak. Wala naman pong bayad, free po ang lahat.
Pero mahigpit pa rin na ipinagbabawal ng pamunuan ang paliligo sa falls dahil pa rin sa ginagawang sewage treatment plant o STP. Ayon sa otoridad, 2 taon pa bago matapos ang naturang treatment plant. Layo ng proyektong ito na linisin ang dumi sa tubig bago ibalik sa ilog.
Mahigpit ang ipinatutupad na seguridad dito. Katunayan, bawal mag-inom, bawal magyosi sa vicinity ng parke. Mahigpit din ang paalala ng pamunuan sa mga bisita na huwag magtapon ng basura kung saan-saan para mapanatili ang kalinisan. Samantala, Dayan, bukas ang parke mula alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, mula Martes hanggang Linggo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pasyal na kayo dito sa Hinulugang Taktak sa Antipolo sa Rizal. Balik sa'yo, Dayan.
Uy, magandang idea nga yan mapuntahan ngayong weekend. Maraming salamat, Bien Manalo.